Nasaan ang Human Rights Commission na nakikita nila ang karahasan at ang panggigipit at ang abuso sa kapangyarihan, pananakit ng pulis, may mga namatay pa na katutubo, at may nilusob pa na community sa Tamayong, may winasak na property sa Glory Mountain, ang mga kabataan ay sinasaktan sa harap-harapan, kumakalat ang video na ito ni isang anino ng taga-Commission on Human Rights National or Regional Office 11. Hindi nakita, and all of a sudden, may complainant or may reklamo ang taga-Commission on Human Rights. Oh, come on.
Attorney, natanong ko yung kanina tungkol sa CHR kasi meron kasing nilabas na report dito according sa statement ng CHR, no? Ito yung nailathala rin sa GMA News Online na meron daw ang sabi dito, CHR also reminded KOJC members to refrain from harassing civilians during or doing their duty after they received a report that a special investigator from CHR Region 1 was threatened and harassed. So kaya nga ako nagtatanong kung meron ba dyan during weekend, long weekend, na pumunta na taga CHR.
I have not seen Region 11 Siguro, no?
Region 11 siguro, Admar, no? Baka CHR Region 11. Kulang lang isa.
Yes, CHR Region 11.
Region 11.
Ay sana nakipag-coordinate sa atin. Alam naman ng mga taga-CHR yung number ko eh. Kasi we already submitted our position paper to their ongoing investigation. Eh, kung pumasok nga siya dito kaagad without coordinating with me, tingnan mo nga naman ang dami-daming PNP police dyan, oh. So kung pumasok lang siya dito without proper coordination, baka hindi nga miyembro ang nagharas doon. Baka PNP naman disguised as civilians.
Baka police. Baka police.
Oo. In order to paint a bad picture against us. I will assure the CHR people na if they will coordinate with me, they will talk to me beforehand, we will treat you with all the courtesy and civility known for KOJC. No, we do not have the habit of what you call this, attacking government functionary, no? So kung meron pang habit na ganyan, sana sinipa na itong mga pulis na nandito eh.
<laughs> Correct.
Wala nga eh. Oo.
And Attorney Torreon, sir, nakakaduda po yun, Admar, because for the last 90 days, almost 3 buwan na, ang pandarahas, pananakot, intimidation, at mga panggigipit at mga abuso na ginagawa ng pulis at gobyerno ni Marcos ay walang anino ng CHR o Commission on Human Rights na sumulpot. All of a sudden, susulpot sila at the height ng pananakop at pang-ookupa na illegal ng pulis, no? That is a very big question. For the last 90 days, nasaan ang Commission on Human Rights, Regional 11? Nasaan ang Human Rights Commission na nakikita nila ang karahasan at ang panggigipit at ang abuso sa kapangyarihan, pananakit ng pulis, may mga namatay pa na katutubo, at may nilusob pa na community sa Tamayong, may winasak na property sa Glory Mountain, Ang mga kabataan ay sinasaktan sa harap-harapan, kumakalat ang video na ito ni isang anino ng taga-Commission on Human Rights National or Regional Office 11. Hindi nakita and all of a sudden, may complainant or may reklamo ang taga-Commission on Human Rights. Oh, come on. Pinagpipiestahan nyo na ang lahat ng script na pwedeng gawin upang i-paint ang napakasamang picture o imahe ng Kingdom of Jesus Christ to totally demonize them and justify all state oppression, terrorism, and fascism that can be employed by Marcos Jr. Upang bigyang matuwid ang kanilang mga illegal at kriminal na ginagawa at the behest of state power ni Marcos Jr. bilang presidente. Kalokohan talaga ito, Attorney Torreon, Brother Admar and Master Judea.